Hindi inaakala ng mga Davaoeno na magkakalindol sa lugar nila. Kaya naman nagulat ang mga netizens noong nangyayari ito. Kaya heto ang trending huli cam moments noong nakaraang lindol sa Davao. Tapusin mo to hanggang dulo dahil yung number one may kinalaman sa brilyante ng lupa. Number three, kilig under the table. Nahuli sa video ang isang estudyante na yumakap agad sa classmate niya habang nagtatago sa mesa. Biro pa ng netizen, duck cover and hold me forever. Number two, ligo o ligtas. Isang Davaoenyo ang nahuli sa C C T V na papaligo sana pero sakto lumindol. Kaya naman biglang nawala sa isip ni Kuya na nakahubad siya. Pawo na brilyante ng lupa. Nagbibiruan lang sana ang magkakaibigan nang may nagsabing brilyante ng lupa.
Brilyante ng lupa.
Ilang segundo lang, biglang umugong ang mesa.
Oh my gosh!
Hindi biro ang nangyari sa Davao, kaya naman dapat lagi tayo handa. Ikaw, ano una mong gagawin kapag lumindol? Comment mo sa baba.